Hola! Good day sa inyong lahat! Handa na ba kayo magluto ng napakasarap na kinamatisang manok? Ayan, dito nilalagay ko sa blender, uh, kalahating kilo to ng kamatis ang ginamit ko dito. Tapos kalahating kilo din ng white onion. Tapos gumamit din po ako dito ng dalawang buong, na, buong bawang. Ayan. Tapos, i-blend lang po natin ito. Ayan. Para maging consistent yung texture nung uh, sauce natin. Ayan. Ayan. Pag nakikita nyo, ayan po, dapat ganyan po siya. Ayan. Pagkatapos po nating ano, uh, ma-blend po ito, uh, iset aside po muna, okay? Tapos, uh, naghahanda po tayo ng uh, kawali. Lagyan po natin ng um, olive oil. Pwede po kayong gumamit ng uh, ibang oil kung wala kayong olive oil. Tapos, pag mainit na po, ayan po, ilagay nyo na po yung ginawa nating uh, mixture ng kamatis, onion, and bawang. Ayan, paghalu-haluin lang po. Tapos, timplahan po natin ng um, pepper. Ayan. Tapos, nilagyan ko siya ng Maggi sabor ng konti. Tapos, isang cube ng um, chicken cube. Tapos, ayan, pag kumulo na siya, start na natin ilagay yung chicken natin. Gamit ko dito, mga nasa three fourth kilo ng chicken. Ayan, paghaluin. Tapos, ilagyan ko siya ng soy sauce. Bale, uh, one half cup ng soy sauce. Tapos, may sugar, lagyan ko, tsaka chili flakes din po. Ayan. Tapos, paghalu-haluin lang siya hanggang sa ano, matuyo yung sauce. Ayan, pakuluin ng pakuluin talaga siya hanggang sa magmamantika yung sauce natin. Ayan lang po. Tapos, mix lang ng mix. Tapos, pag lumambot na yung chicken, dapat ganito ang magiging texture nung sauce natin. Ayan, kita nyo naman. Napakasarap niyan. Diba? Sarsa pa lang, ulam na. Ayan, kita nyo yan.
Ayan, napakasarap niyan talaga, promise. As in, marami kayong kakaining kanin. Ayan. At syempre, kainan time na. Ayan. Apakasarap nito, promise. Kita nyo ba? Ayan o, nagmamantika siya. Ayan. Sarsa pa lang, ulam na. And this is so healthy yung ano, yung sauce niya kasi gamit dito ay olive oil, tapos garlic and onion and kamatis. Tapos grabe ang ganda nung ano nung uh, combination nila. Medyo nilagyan ko nga po, nakita niyo po kanina, ng sugar para ma, ma ano uh, mag-complement doon sa lasa. Ayan, eto na nga po. Ayan, kumakain na po ako. Ayan, napakasarap niyan, promise. Ayan, sobrang dami kong nakain dyan. Yun lang. Enjoy sa pagluluto. Thank you for watching. Bye!